Dead on arrival ang nasa kwarenta anyos na lalaki kan luminukso sa kampanaryo ning sarong simbahan sa San Andres, Catanduanes, alas tres treinta y uno nin hapon kasudma. Pasado alas kwatro singko na nin hapon kan mai-report sa kapulisan ang insidente. Sigun kay Police Major M. Sol Ikawat, hepe kan San Andres Municipal Police Station, alas onse kwarenta y nuwebe nin aga nahagop pa sa C C T V ang nasambit na persona, asin naglilibot sa luwas kan simbahan. Alas dose disinuwebe kan sakaton kan lalaki ang kampanaryo. Alas tres treinta y uno pigtiripunan na ini kan tawo matapos na mahulog sa kampanaryo.
Sa actually nung ano, sarado po ang simbahan. Tsaka ang ano po, ang entry ng papunta ng kampanaryo is nasa labas po ng simbahan.
Sigun sa hepe, posibleng depresyon na nag-udyok sa nasambit na persona, ngani tapuson ang buhay kaini. Napag-araman man na bulag ini sa agom asin solamente ang aki na sana kaini ang kuro kaiba sa buhay.
Kasi doon sa interview ng investigator ko sa anak ng biktima, talagang parang may, may dumadaan sa depression yung papa nila.
Yung
At ah, matagal na din daw na gano'n, may iniinom na gamot. So, yun na nga lang, hindi lo, na umalis daw ng bahay. Kahapon ng umaga, umalis daw ng bahay na hindi nila alam.
Sa presente, nakapatente na ang bangkay kan biktima sa saindang residensya. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.